Nya unsa may sud-an nimo?
Ah, sudan. Mag-utan.
Mag-utan.
Wala ba ko kwarta ipalit og sudan?
Ah, wa po ka daw awa di ay.
Wala.
Uy, ba si nanay?
Wala po ko duwa.
Tunghayan po natin ang kwento ng isang nanay na 72 years old na nag-iisa na lang sa bahay at walang hanap buhay.
Ayo kay di niyo kong idalang bugas kay wala gyud po ko'y bugas o po ko'y kwarta ipalit.
For today's video, ano, po, may pupuntahan po tayong isang senior citizen kasi po may nag-refer po sa amin na kakilala ko po ano na puntahan at dalawin daw namin si nanay, no? Kasi si nanay po ay walang trabaho, walang asawa, tsaka malayo ang anak at tsaka matanda na siya. Kaya nandito po kami, kasama ko si Mr. G at saka si Boy Gahi at may dala po kami para sa kanila. Ito na po yung bahay, ano. Nandito na po kami sa San Vicente, Mahayag, Zamboanga del Sur. Ito po yung ano, no, ito nadatnan po namin na nagsaing na po si nanay, no. At medyo mahina po ang pandinig ni nanay. Kaya ito, nandito po nagsasaing po si nanay. Ayan po ang pinagsaingan ni nanay. Tara, pasukin po natin ang bahay ni nanay.
Asa na yung picture?
Oh, ayan.
Ay, grabe.
Wa pa si nanay.
Nay, ikaw ni Nay?
Oh, pagkasal na mo na.
Pila may edad ni mo ani, Nay?
17 pa akong edad pagkabenyo na ako.
Ay.
Virgin pa na, virgin.
Virgin pa? 17 karos pila may edad ni mo gikasal?
Kasi 17.
17.
Nakita po namin sa loob ng bahay ni nanay, ni gatas, kape at asukal at ulam ay walang-wala po si nanay. Sirang-sira na rin po ang loob ng kanyang bahay.
Nya unsa may sud-an nimo?
Ah, sudan. Mag-utan.
Mag-utan.
Wala ba ko kwarta ipalit og sudan?
So gulay-gulay.
Oh, labay gulay na ko luyo.
Pila may edad ni tatay nga namatay?
Ah, kuan. 30 pa kay city.
Sakit? Unsa ba? Nagsakit?
Nagsakit man siya.
So na, pila gali imong anak, Nay?
Kuan akong anak lima, unya tuwa ba sa Iligan, tuwa sa kuan, nangamenyo man sila doon.
Lima. Nya unsa man to nangamatay? Unsa man to?
Ang nangamatay tulo.
Tulo, so unsa man, duha na lang.
Oh, duha na lang.
Duha na lang imong anak nga buhi.
Wala ba po dire, man sa Cebu. Sila nanarbaho.
Nanarbaho,
Ay may lang asawa.
Oh, kumusta naman mo diha? Ah. Naman inyong inahan, pobre.
Dugay na sila wa kauli, Nay?
Ha?
Dugay na wa kauli imong anak?
Ah, wala man na magpauli diri kay medyo naman.
Ah, wa po ka daw awa di ay.
Wala.
Uy, ba si nanay?
Wala po ko duwa. Atong makalakaw pa ko og layo, ako hiray mo ato sa Cebu.
Taga
Sa brato pang pamilite sa Pagkaron, mahal naman kay plete, wa po ko kwarta.
Pamilite. Oh.
Wala ko makadto.
Ilan po nanay?
Lima, namatay tulo.
Nya imong nilungag dito, okay na to?
Unsa?
Imong nilungag ba? Okay na to?
<laughs> Gamay ra kayo.
<laughs> Gamay ra kayo.
Ngaon ta mi, Nay?
Ah, bitaw unta ah.
Oh.
Oh, wala mo po maluto.
<laughs> Oh, nay. Nami bugas po na yun para imong hanay.
Dara, Nay.
Oh.
Dalaan taon ka na magbugas, Nay. Kinaluoy taon minimo.
Oh.
Nana kay lungag-lungago, Nay.
Lungag-lungagon.
Di na ka maglugaw.
Oh.
Humay na, Nay, dili na mais.
Maayo kay di niyo kong idalang bugas kay wala gyud po ko'y bugas, wa po ko'y kwarta ipalit.
Hello, oy, oy.
Wala gyud ko'y kwarta.
Ikaw ra jud isa diri, Nay, no? Nakay kuryente, Nay. Ang imong balay naa wala?
Naay kuryente ana ana ko ana man po na kuryente ya.
Ang imong tubig, Nay, aha po ka magkuan. Medyo idedara naman ka.
Atong balay ito.
Nya makaya pa nimo nga layo-layo man tong kuanan.
Gamay raman po akong sagubong kanang botelya.
Sa igo ra pod niya.
Wala rin tubig sa loob ng bahay ni nanay. Nakikiigib lang po si nanay, medyo malayo-layo din. Gamit ang dalawang bote ng soft drinks, yung 1.5. Hindi na rin makalakad ng maayos si nanay kung wala pong tungkod. Nabay time, Nay, nga mawad-an jud kag bugas nga dili jud ka kakaon sa isa ka adlaw?
Ah, dili ko mo po ko kaning adto po ko sa akong apo ana mangayo kog luto.
Napre ako.
Wala naman ko'y apo.
Mao ba?
Kung wala ba ako'y bugas, tagay kog luto. Oh, tagay kog luto sa akong apo.
Mao ba?
Maayo, maayo. Kanang manok na, kang kinsa na imo ha?
Ilaha din na.
Oh. <laughs> Abi na ko imo ha kay atong kuan.
Bay, bitaw unta <laughs>
Atong lutoon. <laughs> Dili pa day ha di ay.
Wala jud kay kauban nga matulog dire? Ikaw ra isa?
Ako ra sana.
Kaluoy ni nanay, no?
Ni nanay oy, no?
Ang imong CR, Nay, aha dapit?
Asa?
Ay imong CR.
CR.
Ah, dito ra sa luyo.
Ang layo pa nyag magabi eh. Baka libangon ka ma. Pares nga ni nga danlog ra ba?
Lagi, maulan ba?
Magdakinas ka. Wala ra man pod.
Wala ba po?
Ah, salamat, salamat. Wala ra ka.
Wala ra pod.
Pero di na kakalakaw o walay tungkod.
Oh, magsungkod ko.
Magsungkod lagi ka.
Namay akong sungkod.
Nanay, sungkod si nanay dayo. Ah, mo ni tungkod di mo, nay.
Nawo kana na ako lang sungkod kana.
Ah, mao na ipuan ni nanay, sungkod ni nanay no, kawawa talaga si nanay.
Nay, bunal ko na si Iro, nay, kung nay mo dasmag nimo.
No?
<laughs> Kani may ako sungkod.
Si nanay, luoy kay si nanay, sara isa diri.
Kawawa naman.
Pila naman ni katuig ning balaya, nay? Sukad pa ni sa inyong panag-uban sa imong
Ah, dugay na.
Dugay na.
Mga 80 na tene malaya pagkamatay sa akong bana.
Ah,
Cinta tuig. Dugay po niya siya tinta.
Naguba na gud na.
32.
Buhi na ning balaya sa wa pa na edad.
Oo, buhi pa ang balay. Tagal na.
Dili ba ka matuluan diri, nay?
Dili.
Ah,
Wala may tulo pod.
Dito ra ba ko maghigda.
Dire nay, tulo man dire nay oh.
Oh, kana na.
Oh.
Bay tulo.
Panlalitan og magabi ba nga na ang tigulang na ta, magkasakit man jud ta. Nya, wa pa jud kay masangpit ana no.
Ako wala man pud taw ko magsakit.
Ah, salamat, salamat po, salamat po.
Salamat sa Lord.
Kaluyan sa Ginoo, nay.
Ha?
Kaluyan sa Ginoo.
Wala gyud ko, wala gyud po.
Ah, salamat taray kay wa pa kay kaluyan ta sa Ginoo na, nay.
Wala gyud po ko magsakit kay magsakit ko kay mutapon man ko dito sa akong kuan ako.
Apo nimo.
Oh, ako apo, mutapon man ko.
Okay. So nami diri, nay, naghatag mo sa imong bugas para nakay pangkonsumo.
Ah, oh, na may bugas.
O na, nay bugas oh. Oh. Nya. Amping kanunay diri, nay.
Oh.
<laughs> Ayan, nakaduaw mi sa imuha kay namay nag-refer ba nga tabangan lagi daw. Tabangan ka. Munang nami diri karon naghatid og bugas, may na lang pagkonsumo sa imo ba.
Oh, salamat po ganay bugas.
Sudan na lay wala.
So ang sudan.
So na lang wala. Di man din to makalakad si nanay na malayo, di ba? Sige, nay.
Oh, sige.
Di po mi magdugay, nay, ha.
Oh, salamat.
Salamat kayo, nay. Oh, pohon-pohon, mabalik kami diri pag naay manghatag og blessings, no? Pag naay mo sponsor, mabalik mi diri. Sige, nay, ha.
Oh, sige po.
Salamat.
Sige nay, sige nay. Amping nay, amping kanunay kay karon ra ba isa dire.
Salamat. kayo.
Salamat, salamat.
Ako ra ba ako usara dire?
Ito po yung ano ni nanay, oh. Ito yung kusina. Ayan. Dito po si nanay naghuhugas. At saka ito po yung pinagsasaingan ni nanay. Ayan. Ayan po si nanay, oh, nakatungkod. At nagpapasalamat po tayo na ni-repair po ito ano.
Inga ni nanay. Ito po yung
Kasi hindi po namin alam to kung wala pong nag-repair sa amin. At saka dito lang po si nanay kumukuha ng tubig, oh, yung galing sa ulan. Ayan. Sa pang ano niya, no? Pampaligo at saka pang Panglaba. Ayan, at saka malayo kasi iniigiban ni nanay eh, doon pa, no. Medyo nakakawa talaga si nanay. Ayan po. At nagpapasalamat tayo nga may nag-refer po sa atin at madalhan ng mahatdan ng tulong din po si nanay, no, sa kanyang pangaraw-araw na pangangailangan.
Nakakaawa po si nanay kasi siya na lang mag-isa sa kanyang bahay, siya na rin ang maglaba, magsaing, at higit sa lahat wala siyang pera pangbili ng ulam.
So ayan po ano, nakita po natin yung kalagayan ni nanay na medyo nangangailangan din ng tulong si nanay, no. At nagpapasalamat tayo sa nag-refer po dito. Kung wala po sila at hindi po natin makita ang sitwasyon po ni nanay. At maraming maraming salamat po, no, sa walang sawang sumusuporta po dito, sa nag-sponsor kay Mr. G na handang tumutulong po dito sa amin sa Mindanao. Shout out po sa iyo, ma'am. God bless po sa inyo at mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay nyo dito sa Mindanao. At hanggang dito na lang po tayo, no. God bless po sa atin at mabuhay po tayo.